Ako, pag naghihilot po ng ganito, mamaya tumitirik na yung mata.
Mm.
Pero gumagaling naman po. <laughs> Bumabalik po. Ano, thank you din. Kaya sabihin niyo lang kung nahihilo po kayo.
Sige na.
Masakit po, no?
Hmm.
May na ano pong ugat po kasi yan. Pag nahilot ko po kayo, huwag niyo po kayong, huwag po kayo maligo mamaya.
Hmm, nakadakang laligo.
Naligo na si tatay.
Malalamigan po kasi mas mabilis pasukan ng lamig pag bagong hilot po.
<laughs>
Ito kasing kapatid ko po, talagang ako po, dalawang araw lang yung sprain ko.
Masakit po yan. Naranasan ko rin po yan.
Sige rin pala kayo rin sa Kalamay.
Opo, aapitong po sila kami sa Baluganon po, Nara. Nara po. Na pupunta po kayo doon?
Hmm.
Masakit po siya, no?
Hmm, hindi maiangat eh.
Naitim siya, Kuys, eh. Tingnan mo, Kuys. Tingnan.
Tingnan natin.
Malamig niya.
Ay, sobrang dami.
Maitim. Mamaya, tingnan mo mamaya, Kuys, pag ano.
Parang sa akin din, ading.
Pag nahilot na at na makikita mo yung...
Parang sa akin din, ading.
Pero po, kung hiyang niyo po ako talaga, <laughs> hiyangan din po kasi sa hilot.
Hindi, ako ngayon lang ako na akong ganyan eh.
Kailan niyo pa po naranasan yan? Mga ilang days na po.
Abay ko na. Ngayon lang, yung first time ko nangyari sa akin nga ito.
Pero nagpapahilot na po kayo dati?
First time lang.
Hindi.
Hindi pa po.
Hmm.
Nung araw nung binata ako, basketball, palagi paa.
Ayun, opo, opo.
Ah, magaling yung basketball.
Diyan ang bahay namin, tapos may black na gate.
Opo.
Black na gate po.
Hmm.
Kahanay po nitong yellow, yellow na house.
Yung diretso ganun.
Ah.
Kung may bata po na mga napipilay, ganun po sa likod po, kaya
Ah,
Opo.
naman.
Pati sa mga paa po, tatay. Galing din yan sinipin.
uh, tama-tama eh, bumili ko rito. Nakita ko nakapastil.
Opo.
Opo.
Tinanong ko sa kanya. Eh, sabi niya, diyan kuya sa taas, sabi niya.
Lamig po to. Kasi siguro po, nag-ubad po kayo lagi?
Hindi.
Hindi po. Ano ba nalalamigan yung likod?
Baka pawis na natuyo, tay. Kasi pag...
Oh,
Ta nagtaka nga ako isang pag pagising ko ng umaga, hindi ko maiangat.
masakit po siya. O, nangawit po siya sa ano, higaan niyo po.
Opo.
Tapos, pag aabutin ko yung ulo ko sa pataas, hirap na.
Nakatutok po ang electric fan or aircon po?
Ito po yung masakit na.
Aircon yung,
Yan po, masakit po yan.
Aircon.
oo, oh, yeah, yeah, parang,
Yan.
Lamig, nalamigan si tatay.
Kita mo naman, guys, di ba maitim siya kanina?
Hmm. Ayan o. Parang bukol yan, ading.
Yan na po. Ilambutan niyo lang po ah. Nai, naigagalaw niyo naman po yan.
eh, pag, pag pataas, hindi. Yeah.
Iikot po natin siya. Yung normal niyo pong gano'n niya lang po. Ikot niyo po siyang ganyan.
Ay.
O, tumunog po, di ba?
Opo. Ah, oo.
Yun yung mas maganda po. Makukuha po siya sa tunog.
Yeah.
O, di ba po?
Hmm, kuha na.
Huwag niyo po persahin. Lambot lang po.
Relax lang po, tatay.
Relax lang po tayo. Ayan. Tapos balik po natin.
Yan.
Yan.
Kanina po, hindi niya naitataas.
Hindi.
Ngayon po, masakit po ba pag naitaas niyo?
Yan, dito naman sa may parte na ito. Dito.
Ayan po.
Mm.
Sige po.
Yeah.
Pag tinataas. Ayan.
Na, ano lang po. Lamig lang po yan. Huwag, basta huwag niyo po iligo. Pero bukas po pwede na po siya iligo. Pag natapos na yun.
Kailangan lang pong basagin.
Opo.
Nababarahan po kasi yung pag-circulate ng dugo dyan tayo.
Okay, masakit eh.
Ako naman po, hanggang ulo, sumasakit tayo pagka yan.
Dito po yan. Kung kaya niyo po, hilahin natin siya dito.
Mm.
Pero kaya ko naman pong hilutin na lang po siya. Naranasan na po ng iba po dito po. Hinila ko po dito yan.
Yan.
Konektado po kasi yan dito, tapos dito. Yung dito po sa gitna ng daliri natin.
Yan, yan dito, yan, yan.
Mm.
Mahihila po yung ugat. Try nyo nga po siyang itaas ko. Ano, tay?
Ay, ito, ito, masakit siya talaga.
Masakit po siya.
Oo, yan.
Yan yung masakit siya.
Dito po yung masakit.
Oo.
Sige po.
Huli mo din.
Yung iba, pinakakano ng balikat ko.
Sige po. Unti-unti po. Makuha natin yan.
Yan. Relax lang tatay.
Tumunog po siya kanina, dalawang beses po, no?
Mm.
Kasi po nga, yung ugat po natin, siguro hindi rin po bumabalik. Minsan pa po na.
Masakit siya, na masarap.
Masarap na masakit po ba?
Masarap na masarap.
Nasasaktan po ba kayo?
Masakit. <laughs> Pero kaya tiisin pa.
Pag ano naman po, kasi pag pinirsa ko naman po, ng mas masakit po pag ano. Ito po, malambot lang po yung uh, po, kasi hmm, tumutunog po siya, di ba?
Mm.
Kanina po, tumutunog yan pag ginaganyan niya.
Hindi, hindi ko na mayangat nga eh.
Masakit po na. Pero ngayon, medyo naiangat niyo na
Ah.
Ngayon gumagalaw na kahit paano.
po. Oh, di ba?
Yan.
Pag-aabot nga ako ng patagilid eh.
Flexible na siya.
Opo.
Ayun, magsusot ako ng damit.
Eh, ano niyo lang po siya, kunwari kung natapos po kayong hilutin, eh, ganyan-ganyan niyo rin po siya.
Pasay ka.
Eh, pinaka-exercise niyo rin po yan. Pag, opo, relax lang po.
Pero relax lang tatay.
Hindi, hindi kinukuha ko nga sa umaga eh.
Apo.
Kaya pinaiikot-ikot ko ba akong kapera pagdating dito. Talaga hindi ko maikot.
Hindi mo na may gano'n. Nag-stock up ko.
Hmm, masakit.
Yung buto po yan, no?
Ayun.
Mm.
Lamig na to.
Naka-aircon kasi si tatay.
Nag, ay, naka-aircon na.
Hmm.
Nag-aircon si tatay.
Pag naka, huwag na po kayo mag-electric fan po muna mamaya. Okay lang.
Hindi, hindi kami nag-aircon.
Okay lang po. Okay lang po aircon. Basta may damit siya po siya.
Hmm.
Hindi siya papasukan ng lamig.
Eh.
Okay na, Koy?
Mm, so.
Eh, tay?
Ah.
Nakukuha, naaangat niya na po?
Ayan na.
Diba?
Mm.
<laughs> Pero masakit.
Sige, try niyo nga po ng ano.
Ayan.
Masakit pa rin po?
Oo.
Ah, sige po.
Parang kad, binabatak.
Lamig lang po yan. Wala naman po kayong bali. Malamigin lang po. Dahan-dahan lang po. Masakit po pag ganyan.
Hmm. Dito ko nito, sa may babaw nito, kumuha ko.
Masakit din po yan, ha?
Hmm, diyan kumuha ko sa baba.
Yeah. Ah, meron ko, barado rin siya.
Hindi naman siya maitim, guys. Masakit lang. Maapektuhan lang dito, guys.
Mm-hmm.
Konektado siya, guys, eh.
Ayan o.
Itong sakit nito, nararamdaman dito.
Mm-hmm.
Hmm.
Ganun naman, guys, eh, pag ano, namamaga.
Mm-hmm. Mm-hmm. Tama ka.
Tingnan mo, guys. Medyo lighten na siya.
Mm-hmm. Hindi kagaya kanina maitim siya.
Maitim siya kanina, guys. May lamig.
Mm, yan na. Tinatamaan mo sa tatay.
Gumaganon.
Mm-hmm. Masakit yun.
Masakit talaga yan.
Pero babasagin mo yung lamig totally ngayon, ading.
O, guys, matatanggal ang lamig.
Matatanggal mo siya.
Pero yung sakit, yung, siyempre, ganun pa rin, yung pain pa rin, may pain pa rin.
Y- yung pain niya, yung pinanggalingan.
Pero, lilipas din yan, mga bukas, hindi natin alam.
Mm. Hindi naman po agad-agad nakuha.
Ganun sa'yo, guys, siya, mas malala yun sa'yo.
Oo, yung sa akin, grabe.
<laughs> Grabe po yan, hindi po siya talaga nakalakad. Eh, hinilot ko po siya. Gumaling naman po.
Nung gumaling po ako, sabi ko sa kanya, mag-post na siya ng magpaskil na kami dyan kasi yung advocacy niya, kailangan magawa niya na. Kasi gift po yan eh.
Hmm.
Masakit pa tayo.
Hmm. Tama-tama, nung bumili ko nung isang araw nga riyan, naghahanap na ako ng manghihilot noon.
Opo. Ano, Sabado po. Sabado raw po.
Kanina tayo, ang hirap niya, angat na tayo.
Oh, yeah.
Ngayon, medyo naangat na dire-diretso.
Yeah.
Kanina hindi siya makaikot-ikot, guys.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi pagka may hawak, naiangat ko.
Mm.
Pero pag walang may hawak,
Pag walang, walang tukod, subukan mo nga tayo.
Sige nga, guys. Try.
ayan, masakit.
Sige, try. Try nyo ngayon ng easy, easy lang tayo.
Masakit pa rin siya.
Ayan, masakit na pag ano.
Masakit siya.
Masakit siya.
Pero pag may nakahawak tuto, tutulak.
Napapahinga eh.
Mm.
Wala siyang, pag ganyan kasi may tension dito.
Oo, magatin tayo. Dito yan tayo. Dito masakit din yan dito.
May awa ang Diyos tayo, makuha ni Nico.
Oo.
Dito natin tayo. Nabala ka na yata, Tan.
Hmm?
Nabala ka na yata.
Tan, okay ka lang, Tan?
Opo.
Pasensya ka na at uh,
Sino po? Ano ba yun?
ito ang adv- advocacy ng ading ko eh.
Opo. Okay lang po yun.
Dahil pa lang po dito, no, may kwarto pa, may kwarto pa sa taas.
Opo. Opo. Doon po kaming pamilya sa taas.
Hmm.
Tapos ng tindahan, diretso lang.
Opo, diretso lang siya.
Diyan sa court tayo, pwede kami maglaro din tayo.
Saan court dito?
Yung court?
Hmm, basketball court po.
Oo, oh, may nilaro dyan.
Okay lang yung court tayo.
Hmm.
Kasi nagbabasketball kami dyan.
Hmm. Eh, tama-tama, tapat ang bahay ni Prok yun eh.
Ah, wala naman siguro magalit na tayo.
Ah. Talagang ko niya.
Yun nga lang, yun nga lang baka pag naglaro kayo ng maagang maaga, baka may magalit.
Hindi naman kami na. <laughs> Mm-mm.
Pagka, o pwede naman po, kahit pagka early morning.
Itapi niya tayo. Hindi, tapi lang tayo. Ganyan lang. Ayan lang. Sige, lambutan niya lang tayo.
Yan.
Yan.
Yan. Yan, ano.
Ito tayo. Kukuha natin yun dito. Basta eh, masakit yun, no?
Hmm, yun.
Pag gumaganyan si tatay,
Yun yung masakit daw.
Hmm.
di ba? Dito rin yan tayo.
Yung sa akin din, ading inikot mo eh. Tapos may nakapigil.
Diba, Koy?
Oo. Yan ang may nakapigil habang umiikot siya.
Pag nagawi kayo masinlok tayo, hanapin niyo yung nanay ko tayo. Mas magaling sa akin yan.
Pagkakawan.
Kung gusto niyo, ano, tawas.
Si, si Nanay, Nanay Ansyang.
Marunong din magtawas yan tayo.
Malapit lang kayo dun sa may simbahan eh, no?
Opo.
Yung simbahan dun papuntang Narato.
Nara to. Sa D-Farm po, alam niyo po yung D-Farm?
Sa simbahan doon, doon ako nag-anak eh, yung binyag.
Ayun po. Bago po kayo makarating ng, ay, la- lalagpas lang konti sa simbahan.
Yung apo ni Miguel,
Masakit pa po yan?
Opo.
yan. Yung apo ni Miguel, oh, yung apo ni Miguel, inanak ko sa binyag.
Masakit pa po?
Mm.
Kilala niya si, ano, Kuis, yung kagawad ngayon si Dukat.
Mm.
Dating kapitan yan eh.
Si Miguel.
Mm-hmm.
Tapos kagawad na siya ngayon.
Namatay yung anak ng tay, di ba?
Hmm.
Yung engineer si, ano, Eljon.
Hmm. Ah, hindi naman ako nakapunta.
Mm.
Nadisgrasya yun eh.
Dahil nasa abroad ako noon, eh, namamatay.
Opo.
Ga- Saan po kayo sa abroad dati, tatay?
Saudi.
Ah, Saudi. Gaano po kayo katagal doon?
twenty years na mahigit.
Tagal din, tay.
<laughs>
Totoo po ba yung ano doon, yung mga kinikwento nila na pag wala kang facial hair, eh lalapitan ka ng mga Arabo?
Lambutan niyo yan tayo.
Meron ko ng ganun yung napagkakamala kang babae pag wala kang balbas.
Paano niyo po hinandle yung ganun?
Hindi ako may naging may balbas ako.
Talaga meron talaga.
Inaahit ko lang palagi.
Yun na talaga, no?
Kasi yung mga doon, mga ano naman ganun, yung mga badu.
Opo. Ah, bado yung tawag sa kanila.
Mga badu, kumbaga sa dito sa atin, yun yung mga ita.
Mm.
Eh, kasi wala mga pera yun eh.
Ah, sila yung gumagawa ng mga kalayan doon.
Hmm. Wala kasing pera na pambili ng asawa. Kaya ganun ginagawa nila.
Kawawa na. Pero parang ano po, no? Parang hayop, parang presyo naman na kung kapwa malalaki, gano'n naman.
Hmm.
Pero hindi naman po sila bakla. Hindi naman.
Bakla.
Ah, bakla rin talaga.
Ay, yung mga nang re-rape.
Ah, bakla rin talaga. Hindi naman kasi, kasi ako iniisip ko, hindi naman gagawin ng lalaki yun na
Hmm, bakla rin.
Ako, is, tignan mo kung may maitim pa ko. Is.
wala na, ading clear na.
Masakit pa rin pero wala nang itim.
Tsaka malambot na yan, ading.
Nga, tayo, kung kaya nyo na po. Niangat nyo na po, unti-unti.
Hmm.
Start, unti-unti.
Kaya na po?
Naukan ko na, pero dito masakit pa rin dito sa mga ito.
Masakit. Sige.
Parang bumubuo ko.
Unti-unti yan, tatay.
Una kong abroad taxi driver.
Ah, delikado raw po yan anong araw.
Hmm, nung araw. Pero malakas ang kita.
Then,
Kasi makonti ang taxi.
Tingnan mo, Kois.
mm, mm,
Kahit si tatay makita niya, may itim tayo. Masakit po yan, di ba?
Hmm,
Ayan, yan, yan, yan.
May itim po, di ba?
Yan,
ito, ito,
Sige, tingnan niyo po mamaya pag na
yan, yan. Yan, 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 yung nahagod mo. Parang yung nakalawit kong ugat dati sa paa nung hindi ako makalakad, ading. Yun yung itim doon eh, barado. Barado yung ugat niya.
tapos, nung matapos ako sa taxi dalawang taon, nagkuhan ako maintenance. Doon ako nagtagal.
oh,
Doon na rin po kayo nakapangasawa? O may asawa na po kayo?
Hindi, mas ano.
Ah.
Ayun, kapalit ko yun, nakatapos lahat ng anak ko.
Hmm, salamat naman.
Puro may trabaho naman ngayon. Dapat babalik ako, noong nakaraang taon, babalik ako dapat. May ticket ako tsaka visa pa. Babalik. Eh, tinago ng mga anak ko yung passport ko tsaka ticket.
Opo. <laughs> Ayaw na sila.
lambot na.
Wala na, hindi na.
Ah, Kois, oh. Tingnan mo yung kumaitim pa, Kois. Lambot na eh.
Wala na, ading. Wala na.
Hindi na nakabalik.
Ayan, sila na daw mag-alaga sa'yo, tay.
Hmm. Eh,
Ayan, wala na, ading.
yung, ay, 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 ayun.
Try mo ulit, tayo. Masakit pa rin na tayo.
Hmm.
Pa, ayun, para
Lumalagatok.
Hmm.
bumukan.
Yan, oh.
Pero nayangat ka na, Kois.
Hmm.
Kanina, hirap ginanon ko.
Hmm.
Hindi niya maganon talaga.
Nakuha mo na.
<laughs> Ayan.
Nakuha mo na, ading. Nakuha mo siya.
Tay, okay na po.
Okay na.
Ako tayo, may bali ako tayo, kabilaan.
Hmm.
Singkol talaga.
Yan siya.
Ayan, tayo nakikita mo bali.
Baluktot.
Hmm.
Nakuha ng mama ko yan, nahilot niya. Hindi na ako nagpa-simento ng kamay.